Kahulugan ng pag-aayuno sa panaginip. Ang pag-aayuno ay sumasagisag sa iba't ibang aspeto ng espiritual na paglalakbay, kabilang ang pagpipigil sa sarili. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-aayuno, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong maging mas kontrolado sa sarili. Kung paanong ang pag-aayuno ay nagsasangkot ng pag-iwas sa pagkain at inumin, ang simbolo ng pag-aayuno ay kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na labanan ang mga pananabik. Ito ay salamin ng iyong pakikibaka laban sa tukso at hindi malusog na mga gawi. Ang panaginip tungkol sa pag-aayuno ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahan disiplinahin ang iyong isip. Ang pagtutuon sa kung ano ang mahalaga ay makakatulong sa pagpapatahimik ng ingay at makamit ang panloob na kapayapaan. Ang mga gawaing pangrelihiyon tulad ng pag-aayuno ay makapaglilinis ng katawan at kaluluwa. Ang mga panaginip na may kinalaman sa pag-aayuno ay isang senyales na sinusubukan mong pakawalan ang nakaraang trauma o anumang emosyonal na pasanin na nagpapabigat sa iyo. Ang pag-aayuno ay sumasagisag din sa iyong paglalakbay tungo sa kaliwanagan. Ito ay isang kilos ng paglilinis ng isip at pagpapaalam sa mga kalakip. Sa paggawa nito, nagsusumikap ka sa pagpapalawak ng iyong kamalayan, pagbuo ng mas malaking layunin sa buhay at pagkonekta sa banal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aayuno kasama ang ibang tao. Kung nanaginip ka mag-ayuno kasama ang ibang tao, ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng koneksyon at suporta sa iyong espiritual na landas. Ang panaginip ay isa ring senyales na nakakaramdam ka ng pakiramdam ng komunidad. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng pag-aayuno ng mag-isa, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pag-iisa at pagsisiyasat ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsira ng ayuno. Mag-iiba ito depende sa konteksto kung saan mo napanaginipan na mag-breakfast. Kung ikaw ay nanaginip ng pagsira ng ayuno bago ang oras, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa tukso o hindi maaaring mapanatili ang disiplina sa sarili. Gayunpaman, kung nanaginip ka makapagtapos ng pag-aayuno sa tamang oras ng may pasasalamat, natapos mo na ang isang paglalakbay at nakakaramdam ka ng tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aayuno habang may sakit. Kung ikaw ay nanaginip ng pag-aayuno habang may sakit, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng mga paghihirap o responsibilidad. Ang sakit sa iyong panaginip ay kumakatawan sa mga pasanin na iyong dinadala. Ang pag-aayuno ay kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na malampasan ang mga paghihirap na ito sa pamamagitan ng pagtutok sa iyong espiritual na kagalingan.
Ang panaginip na ito ay tumatawag upang tumuon sa iyong espiritual na kalusugan at humingi ng panloob na pagpapagaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nag-aayuno. Kung managinip ka ng ibang tao na nag-aayuno, ito ay nagpapakita ng iyong paghanga sa espiritual na paglalakbay ng taong iyon. Ito ay isang palatandaan na nakakaramdam ka ng inspirasyon at kasangkot sa mga katulad na kasanayan. Ang isang taong nag-aayuno sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag ng isang gabay na humahantong sa iyo sa isang mas malalim na pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aayuno at pagdarasal. Kapag nanaginip ka ng pag-aayuno at pagdarasal ng sabay-sabay, ito ay nagpapahiwatig ng iyong espiritual na pangako. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagsusumikap sa pagpapalakas ng iyong pananampalataya. Ang kombinasyon ng pag-aayuno at panalangin ay nangangahulugan ng isang holistic na diskarte sa espiritual na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain habang nag-aayuno. Ang panaginip ng pagkain habang nag-aayuno ay nagbubunga ng damdamin ng pagkakasala dahil ito ay tila sumasalungat sa mga prinsipyo ng pag-aayuno. Gayunpaman, maaari itong sumagisag sa isang pagnanais na makalaya mula sa mga paghihigpit. Ang panaginip na kumain habang nag-aayuno ay sumisimbolo sa isang salungatan sa pagitan ng espiritual at material. Kailangan mong balansihin ang mga espiritual na hangarin sa material na tukso. Binabalaan ka ng panaginip na ito na maging mas maingat sa iyong mga pagpipilian at iwasan ang mga makamundong distraction. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain habang nag-aayuno. Ang panaginip ng pagkain habang nag-aayuno ay nagpapahiwatig ng iyong katawan ay naghahangad ng mga sustansya. Ang panaginip ay sumasagisag din sa iyong mga pagsisikap na madaig ang mga tukso. Ang pagkain sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng mga makamundong kasiyahan o distraction na gusto mong iwasan. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay masyadong nakatuon sa mga espiritual na bagay at napapabayaan ang iyong pisikal na mga pangangailangan.